Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Bali kahapon nga ay nasira ulit yung bike ko. Pero shoutout dito kay Bossing sa Cremo, paglagpas ng crossing Bulacan-Bulacan, siya nga pala yung gumawa ng bike ko. Pasensya na nga pala kayo sa background kung medyo maingay. Kasalukuyan kasi ako nasa tabing kalsada kasi nagpapatherapy si Mama. Kailangan ko nga makapag-upload araw-araw kaya dito na lang ako sa kalsada nagbo-voice over. Bali sprocket nga pala yung naging sira nung bike ko at hindi na sa akin pinabayaran pagkatapos gawin. Kaya naman sobrang thank you po talaga. Tapos pagka-uwi ko ay inasikaso ko na yung mga gawain bahay na hindi ko pa natatapos. Gaya ng paghuhugas ng plato na hindi ko na nagagawa sa gabi kasi nga ay baka napapasma na yung kamay ko. Medyo may tumutusok-tusok kasi at namamanhid na. Gawa din siguro na nagluluto ako tapos naghuhugas pa ng mga pinggan at pinagamitan. Bali yung tungkol naman po sa therapy ni Mama ay abangan niyo yung vlog ko doon. Pinipilit ko kasi talaga gawa ng paraan para makalakad ulit siya. Para bukod sa hindi na ako mahirapan ay makapagtrabaho ako ng maayos sa pagtitinda. Ang hirap din kasi talaga na habang nagtitinda ako ay kailangan kong palitan yung diaper ni Mama dahil nga hindi pa siya makalakad ng maayos at hindi pa makapunta sa CR. Pero kapag inaalalayan ko naman siya ay nakakalakad naman siya. Pero dahan-dahan. Sobrang baba na din kasi ng BP ko kakabantay kay Mama. Pag sa gabi kasi ay gising siya. Tapos minsan merong makati sa katawan niya na hindi niya makamot kaya tinatawag niya ako kaya hindi rin ako nakakatulog ng maayos. Pero hindi naman sa nagrereklamo ako. Kumbaga kinukwento ko lang sa inyo yung mga nangyayari sa buhay ko. Kasi kung hindi rin dahil sa inyo na mga nakakanood sa akin at mga sumusuporta sa akin, malamang nga ay matagal na akong sumuko. Pero dahil nandyan kayo palagi para sa akin kaya mas lalo ko pang sinisipagan. Kumbaga sa iniisip kong paggaling ni Mama ay sa inyo rin ako kumukuha ng lakas para magpatuloy sa araw-araw. Kaya naman sa lahat ng mga bumibili ng mga tinitinda ko, sobrang thank you din po talaga. Bali dito nga pala ay nag-init lang ako ng ulam namin ng kinagabihan na gulay. Tapos ay nagprito na rin ako ng daing na bangus. Nilagyan ko na nga din pala ng sapin si Mama sa dibdib kasi pag kumakain siya ay madami talagang kanin na nalalaglag. Nakapaglagay na nga rin pala ako ng maliit na tindahan dahil nga rin sa tulong ninyo. Hindi pa nga ako sumasahod dito sa Facebook pero umaasa ako na balang araw ay makakasweldo rin ako at magiging malaking tulong yun para sa amin kahit sa diaper ni Mama. Bali mag-open na nga ako ng tindahan dyan sa labas, yung mga burger, sandwiches. Ay may nagchat nga sa akin na to order daw ng chili garlic. Sabi ko nga ay kung okay lang daw ba siya na isama sa video. Kaya naman thank you po sa pag-order, Ma'am Talia, at pasensya na kung medyo toasted yung chili garlic na nagawa ko. Kinahaponan ay umulan nga. Napakalakas, akala ko hindi nahihinto. Kaya naman chinek ko muna dito yung payong na kinabit ko. Mabuti na lang at okay siya at hindi na tumatama yung talsik ng tubig dun sa papunta sa kalan na nilulutuan ko. Shoutout nga din pala kay Kuya Monching na palagi umu-order ng fishball sa akin araw-araw. At thank you din sa lahat ng mga bumili kahit na medyo masama yung panahon. May nagpa-deliver nga din sa akin, dito lang din naman malapit sa amin, kaya lang kulang pala yung order na nabigay ko. Sorry po, pasensya na talaga. Kinagabihan ay nagluto naman ako ng ulam para sa hapunan. Tapos ito ngayong araw ay schedule ng therapy ni Mama. Thank you nga pala kila Ma'am and Sir, Sir Leo na naghatid sa amin dito. Yun lang, thank you po sa panonood nyo.